Guys, so 75,000. So 78,000 asking price. Yan guys, so 60 plus. So, partida 95 dalawa. Ito yung isa. Medyo maligalig yung mga baka ngayon kasi umuulan. Ayan, 72 asking price. Ayan guys, so medyo mababa daw ang presyo kasi maraming dating. 105 asking price. Ayan guys, so 70,000 yan. Asking price. Wala. Good afternoon guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market kung saan nagaganap yung bentahan ng mga baka. Ayan, isang maulang araw ng July. Ayan, kasalukuyang binababa itong mga baka at today is may bagyo. Pero kahit na may bagyo yan, still tuloy pa rin yung transaction ng mga baka dito sa Urdaneta Cattle Market. Yan, so mamaya alamin natin yung mga presyo ng mga binibenta nila. Guys, so 75,000 sa unang update. Lalaki. Ayan. 75,000. Malasigue sir, ano? Malasigue.
Ay, hindi.
Hindi.
Urdaneta, dito rin.
Dito lang sa Urdaneta.
Dito rin. 70 pa nga po.
Ah.
70 pa nga po.
70. So, bagong dating. Malaki. Isang truck. Yan, si Idol, oh. Shout out, Idol. Ayan. <laughs> Kaibigan natin, yan. 75 yung hawak niya ngayon. Lalaki. 75,000 kahit maulan. Tuloy pa rin. Guys, so 75,000. Ganon. Lakas ng ulan. Sir, thank you. Guys, so nilalatag nila. Ito yung mga malalaki. Guys, so 78,000 asking price. Ito yung isa yung sa gitna.
78,000 asking price. Ang lalaki. Guys, so yun, puro kalabaw ang dating dala. Puro kalabaw. Guys, oh, ang dami. Yan guys, oh, 60 plus. Lalaki, 60 plus. Yan. Yan ang iba, oh, binababa nila. So, partida 95 dalawa. Ito yung isa. Ito yung kasama. Ayan. Medyo maligalig yung mga baka ngayon kasi umuulan. Okay, so ayan, 72 asking price. 72 asking price. Ayan. Kursunada nila, tinawag. So guys, dito yung pwesto ng mga kalabaw. So alamin natin yung presyo.
Kuwa kita, kuwa. Malaki. Wow. Bigat.
Yan guys, so medyo mababa daw ang presyo kasi maraming dating. So ito, mahigit 100. Ay, sobrang laki. Yan guys, so hanggang doon sa may dulo, puro kalabaw yung mga yan. So, sa mga nagtatanong kung magkano presyo, yan po. Mahigit 100. Usually, ang ganyang mga kalalaking kalabaw.
Okay, so 105 asking price. Saan galing na kalabaw yan, sir, eh? Saan galing na kalabaw yan? Isabela? Shout out yung mga taga Isabela yan. 105 asking price. Lalaki, sir, ano? Lalaki. Hulugan. Okay, so yung mga traders from Isabela. Yan, shout out. So 93,000. Magkano presyo niyan, sir?
Ay, asking price mo po, 70.
70. Okay, so 70,000 yan. Asking price. Ayan, okay, so 70,000. So partida 100 plus dalawa. 100 dalawa. Yes, so 59,000.
Buta, buta, buta.
59,000. Okay guys, hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and God bless.